Nasira na ba ang paborito mong t-shirt o napunit ang uniforme mo sa klase? Hmm, iba talaga ang may alam sa pananahi kasi sa E P P five, hindi lang tayo natututo ng mga gawain sa tahanan, natututo rin tayong maging madiskarte at mapamaraan. Kaya sa video na ito, aalamin natin kung paano kumpunihin ang mga payak na sira ng kasuotan gamit ang basic hand stitches. Tara, sabay-sabay nating ayusin yan! Sa araling ito, inaasahan na ikaw ay natutukoy ang mga payak na sira ng kasuotan at naisasagawa ang angkop na pagkukumpuni ng mga simpleng sira ng kasuotan gamit ang basic hand stitch ng may pag-iingat. Bago tayo tumungo sa ating aralin, magbalik-aral muna tayo. Hanapin ang ilang mga kagamitan sa pananahi sa loob puzzle. Ito ay maaring nakasulat ng pababa, pataas, pabaliktad, maayos o diagonal. Ang damit ay isa sa ating pangunahing pangangailangan. Kaya kapag ito ay nasira, kailangan nating matutong alagaan at ayusin ito sa halip na agad itapon. Ngayon, pag-usapan natin ang mga karaniwang sira ng kasuotan. May punit na tuwid, may pahilis na punit, may tatlong sulok na punit, tastas ang laylayan, at may butas na kailangang tapalan. Naranasan mo na ba ito sa inyong bahay? Anong ginagawa ni nanay o ate kapag napunit ang damit? Bago tayo magsimula, kailangan muna nating ihanda ang ating mga kagamitan. Karayom, sinulid na kapareho ang kulay ng damit, gunting, didal, aspile. At syempre, ang sirang kasuotan na ating kukumpunihin. Narito ang mga hakbang sa pagsasagawa ng basic hand stitching. Panunulsi ng tuwid na punit. Una, ihanda ang karayom at sinulid. Dapat ay dobleng sinulid at may buhol sa dulo. Pangalawa, itusok ang karayom sa kabilang bahagi ng punit. Pangatlo, gamitin ang running stitch o patutos na tahi, pantay-pantay at hindi masyadong mahigpit, at ipagpatuloy ang tahi hanggang sa dulo ng punit, pagkatapos ay ibuhol sa likod. Tip: iwasang hilahin ng sobra ang sinulid para hindi kumulubot ang tela.
Panunulsi ng pahilis. Sundin ang unang hakbang sa ginawa sa panunulsi sa tuwid na punit. Sulsihan ang damit ng pahalang at kahabaan ng sira ng damit. Gawing salitan ang panunulsi. Ibuhol sa kabaligtaran ng damit ang sinulid. Panunulsi sa tatlong sulok na punit. Ang tatlong sulok ng punit ay binubuo ng dalawang tuwid na punit na kahugis ng titik L. Sulsihan muna ng buo ang tuwid na punit tulad ng ginawa sa pagsulsi sa isahang tuwid na punit. Isunod na sulsihan ang kabuuan ng pangalawang tuwid na punit. Tiyaking salitan ang mga tahi nito upang maging matibay ang gitnang bahagi ng punit. Ibuhol ang sinulid sa kabaligtarang panig ng damit. C. Pagtatagpi ng butas. Ihanda ang tela o retaso na kasingkulay ng damit. Markahan at gupitin ang butas na parisukat. Itupi at plantsahin ang gilid ng butas. Idikit ang retaso sa likod ng butas at tahiin ng maayos gamit ang overcast stitch o lilip. Ngayon na alam mo na kung paano kumpunihin ang mga sira ng kasuotan, isipin natin, ano ang natutunan mo sa araling ito? Paano mo ito magagamit sa pang-araw-araw na buhay? Ang pagkukumpuni ay hindi lang basta pagtatahi. Ito ay pagtitipid, pag-aalaga, at pagiging responsable. Ngayon, subukan ninyong ayusin ang isang lumang damit sa bahay gamit ang natutunan nating basic hand stitches. Kuhanan ng larawan bago at pagkatapos at ipakita sa inyong guro o magulang. Laging tandaan, mga bata, kapag marunong kang mag-ayos ng nasira, ikaw ay marunong din sa buhay. Kaya, huwag kalimutan i-like, i-share at i-subscribe para sa iba pang aralin dito sa Study Buddy P H. Hanggang sa susunod nating pagtatahi, happy learning! Ngayon, sa gabay ng iyong guro, gawin ang sumusunod na gawain.